Katatawanan muna tayo ngayon. Ayan, may post po tayong nakita tungkol kay Harry Roque. Ang huling pahayag na si Harry Roque, kuno nga, nananawagan siya sa mga dilawan, sa mga pinklawan, na sana daw ay makiisa sa Maisug Rally. <laughs> Kumalas na nga yung mga demonyong kaalyado nyo, yung mga taga-KOJC. Tapos gusto nyo talaga, ano ho, magtataka kayo kung bakit ang mga Kakampink, ang mga tinatawag niyong pinklawan, ang mga tinatawag niyong lugaw ay hindi umaattend sa inyong mga rally. Bakit? Nawawala na ba kayo na ng kakampi talaga? Obvious na ba ito na wala na po kayong kakampi? Yun yung sinasabi natin na sa bandang huli po talaga, mananawa yung mga kakampi nyo sa mga pinaggagagawa nyo. Kaya ayan. Kasi wala naman talagang layunin na mabuti itong mga rallies na nilulunsad na itong mga ulupong ni Duterte. Wala pong layunin yan. Kundi tanggalin si Marcos Jr., wala silang matinong or wala silang rason, valid reason sa kanilang ginagawa. Gusto lang talagang mag-resign, mag-step down ang nasa Malacanang, ipalit si Sara Duterte para maligtas si Digong at ang iba pa sa kanilang mga kaso sa ICC. Ganyan po ang sistema, ganyan po ang intensyon na itong mga alipores ni Digong. Wala na daw uma-attend. Ayan, sabi dito, ang ibig sabihin ng maisog ay matapang. Totoo yun eh. Maisog. Pagkaisog dito sa amin sa Banton Romblon. Hindi ka maisog, Harry Roque, dahil nagtatago ka. Kung talagang matapang ka, kung talagang pang-international ka, kaya mong lusutan ang lahat ng ito. Pero alam mo kasi sa sarili mo, cornered ka na. Wala ka ng lusot. Kahit anong galing mo kasi, basta kasamaan ang hinahawakan mong panlaban, talo ka. Ayan. Pangalawa, ito yung pinakamatindi. Walang nakikinig sa mga satsat mo, Mr. Harry Roque, dahil daw nadidistract sa blush on mo. <laughs> Yun pala. Nakikita niyo po, ano, pag siguro napadaan kayo or nakita niyo yung mga pictures na daw si Harry Roque, yung mga latest pictures niya sa social media, makikita mo yung itsura niya talagang stressed. Yung tipong wala eh, talagang hirap na hirap na etong damuhong ito at deserve mo yan na mahirapan dahil nagpahirap ka sa taong bayan.